Kinundena ng ilang kritiko ang pananahimik ng Malacañang sa panibagong pangha-harass ng China sa Ayungin Shoal. Ang US Pentagon nagpahayag naman ng suporta sa Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Kitang-kita ang panghahabol at pagbangga ng dalawang speedboat ng China Coast Guard sa inflatable boat ng Philippine Navy sa gitna ng resupply mission sa Ayungin Shoal noong Lunes. Sa di kalayuan, nagmamatyag ang mas malaking barko ng China. Walong miyembro ng Philippine Navy ang nasaktan sa insidente kung saan naputulan pa ng daliri ang isa. Kinumpirma ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner na may dalang mga bolo, sibat at kutsilyo ang mga taga-China Coast Guard. Ito raw ang ginamit nilang pambutas sa mga rubber boat ng Philippine Navy. Armado rin daw ng mga patalim ang mga Chinese nang sumampa sa isa sa mga rubber boat at nanutok sa mga sundalo. Ninakaw rin daw nila ang mga nakakahon at nakadisassemble na armas na dadalhin sana sa BRP Sierra Madre.
For me, this is piracy already, no? Piracy. Because they boarded our boats illegally. They got our equipment, no? Again, no? Parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions na yan.
Kahit walang armas, hindi raw nagpatinag ang ating mga sundalo.
Lumaban po tayo. But then again, may mga limitations po tayo because number one, no, we were outnumbered. Yung dalawang rib natin, ang katapat niya, 8.
7 baril daw ang kinumpiska ng China na balak bawiin ng Pilipinas. May basbas din daw ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang hindi pagsama ng Philippine Coast Guard sa resupply mission. 2 araw na ang nakalipas, napansin naman ng ilang kritiko ang pananahimik ng Malacañang sa insidente.
Ang pagtahimik is an encouragement. If Malacañang is silent, it will encourage the China to be more aggressive in its actions against us because it seems China will believe that they're succeeding in threatening the Philippines.
Galit na rin ang mga miyembro ng House Committee on Foreign Affairs sa ginawa ng China.
Hindi na pwedeng pambabastos nila. Sumusobra na talaga. Sooner or later, we have to like take a tougher stand on China and the West Philippine Sea issue.
Kinundena na ng Department of Foreign Affairs ang iligal at agresibong aksyon ng mga Chinese. Sa kabila nito, isinusulong pa rin daw ng DFA na makipagdialogo sa China kaugnay sa issue ng South China Sea. Umaasa ang ahensya na titigilan na ng China ang mga aksyong magpapahamak sa ating mga kawani at mga barko. Ang US Pentagon tinawag na provocative, reckless at unnecessary ang pinakabagong panghaharas ng China.
Everyone, the contact group on June 13th. Followed by JJ Green, WTOP.
Magpapalala raw ito ng sitwasyon.
We're going to continue to stand with our Philippine allies. We condemn the escalatory and irresponsible actions by the PRC to deny the Philippines from executing a lawful maritime operation in the South China Sea. The Philippines' rightful legal maritime claims must be protected.
Sa panibagong pahayag naman ng China, iginiit nilang naging professional daw sila sa pagpigil sa ating mga sasakyang pandagat na nagsasagawa umano ng iligal na pangingisda. Wala raw silang ginawang direktang aksyon laban sa mga sundalong Pilipino. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.